So good morning, mga kabay, good morning. At dito tayo ngayon sa ilog. Ayan. Ayan. Kasama ko ang ating bagong kaibigan, si Apa Barakatak. Ayan. Ayan. Subscribe niyo siya sa kanyang YouTube channel. At ayan, nauna siya rito sa spot and then ayun, nakuha niya. Mga huli niya lalaki. Ang lalaking isda. Sama natin siya ngayon, nabutan natin dito sa ilog namimingwit. At marami siya nakuha. So mamaya mamimingwit din tayo. At gusto ko lang magpasalamat sa binigay niyang lumot, ayun oh. Ayan. Salamat sa kanya. Salamat sa bigay niyang lumot. So, gagamitin natin yan dito mamaya, mamimingwit tayo dito. Kay Apa Barakatak. So, marami ng isda ngayon, ngayong umaga. At sana makarami tayo. So maraming maraming salamat sa ating bagong kaibigan. Yan mga kabay yung huli niya. Nilalagay niya sa tali. Iuwi niya yan eh. Ano. Dami oh. Ang dami. <laughs> Dami oh. Dami niyang huli mga kabay. Lalaki. Swerte. Ayun. Dito niya nakuha yan. Ang dami oh. Nagpupusagan dun mga kabay oh. Pupusagan sila dun. Yan mga kabay oh. Hindi tayo mamimingwit. Dami isda dyan. So ayan. Tara mga kabay. Mingwit muna tayo.